Hello guys! Welcome pong muli sa ating channel at narito pong muli ang inyong AgriGabay para bigyan kayo ng isang makabuluhang topic sa pagsasaka. At sa video po natin ngayon ay pag-uusapan po natin ang isang variety ng palay. Ito po yung variety na Longping twenty ninety-six. So sa video po natin ngayon is ibabahagi ko po sa inyo kung ano ba yung mga magagandang katangian ng variety na to at yung hindi din magandang katangian. Naitanim po natin itong variety na ito sa tatlong season na. So sa tatlong season po na yon ay inobserve natin kung ano ba yung mga factors na nakakapekto sa kanya, saan ba siya malakas at saan ba siya mahina. Una po nating pag-usapan is yung talagang karakteristik ng twenty ninety-six based sa libro or base sa napag-aralan nila sa variety na to. So ang maturity po ng variety na ito ay one hundred ten to one hundred twelve days after seeding. So mula po nung naitanim siya. Ang plant height niya po ay may ninety-five to one hundred five centimeters. So hindi po siya ganun katangkaran, katamtaman lang po. Ang grain length niya ay six point seven millimeters. Ang grain shape niya po ay three point one millimeter. Grain type ay long and slender. Ang average yield daw po nito ay nine point three to twelve metric tons. So yung twelve metric tons po ay umaabot po ng two hundred forty kabans kung fifty kilograms. At ang potential yield niya po ay kaya niya po hanggang fourteen metric tons or katumbas po ito ng two hundred eighty kabans per hectare. Ang amylose content naman po nito ay thirteen point three. So the more po na mas mataas yung amylose content natin is the more na mas matigas siya. So yung, uh, bigas po ng palay nito is malambot siya. So maganda siyang pang bigas tsaka masarap siyang kainin. And ang milling recovery naman po niya is sixty-nine point eight percent, which is napakataas po. So maganda po siyang pang mill na variety.
Ang susunod naman po nating pag-uusapan guys is ito na po yung base sa experience ko as farmer na naitanim ko na po ito ng tatlong season at ito po yung mga napansin ko sa kanya na magandang katangian ng variety na ito. Una guys is mapipintog talaga yung bunga niya. Kumbaga parang bilog na bilog siya, siksik, ganun. Then ang ikalawang magandang katangian nito guys is naglalaman talaga hanggang sa batok. So kung papansinin niyo yung grains niya, mula dulo hanggang batok may laman talaga siya guys. So magandang variety ito. Kasi yung iba guys na natry natin is hindi naglalaman yung batok. Yun yung isang problema sa mga ibang variety. Tapos isa pang maganda nito guys is yun nga, malambot yung bigas niya. Uh, maganda siyang pang pakiskis kumbaga, pangkain. Tapos hindi din po ito dapain guys. Kasi yung katabi namin noon is uh, dumaan yung malakas na hangin, tapos yung sa kanya is nagsidapaan. Pero yung sa atin guys is intact siya, nakatayo pa rin siya. Tapos guys, malakas po talaga siyang umani kung, pero depende po sa pag-aalaga at saka kung madadaanan po siya ng peste, ganun. Pero uh, under normal condition na maganda po lahat is talagang malakas po siyang umani guys. Maganda rin po itong magsuwi. Napakagandang magsuwi, lalo na kung pa-practice natin yung alternate wetting and drying o yung patutuyuin natin muna yung lupa uh, kapag nasa ako na siya, kapag nasa tillering stage o yung nagsusuwi siya. Tapos, ang isa sa pinakamaganda, which is yung inaabangan ng lahat ng farmer is mas mahal yung presyo nito. So, sa experience po natin guys is mas mahal siya ng one peso as compared sa mga inbred varieties tsaka sa ibang variety pa. So, yun po yung kagandahan ng Longping twenty ninety-six based sa ating experience. Puntahan naman natin guys yung hindi magandang katangian ng variety na to. So, isa lang guys yung nakita kong hindi magandang katangian ng variety na to, which is yung napakalapitin niya talaga sa peste. Uh, lalong-lalo na guys yung stem borer, rice black bug, rice bug, tsaka brown plant hopper. So ayan guys, uh, sa experience kasi namin, itong sa tatlong season na yan guys, hindi nawala yung stem borer. And note, yung stem borer na tumama sa amin guys is mula seedling, tinatamaan na siya ng stem borer hanggang sa panicle initiation, tinatamaan na siya ng stem borer. So ito guys talaga yung pinaka-weakness niya siguro, itong stem borer. And napansin namin talaga na lapitin or parang nababanguhan yung mga insekto sa kanya. Yung rice black bug din guys, kasi mako-compare namin dun sa katabi naming palayan, hindi sila masyado. Kahit yung rice bug, brown plant hopper, hindi masyado. Pero si L P twenty ninety-six guys, talagang pinupuntahan yung rice natin. So ayun guys, yun lang yung hindi maganda sa kanya. Uh, lapitin siya ng insekto. Nababanguhan talaga yung insekto sa kanila. Meron din mga area guys na tinamaan kami nito ng uh, leaf folder. So ayun guys, iyon yung kailangan nyo i-consider kapag magtatanim kayo ng variety na to. Yun lang yung hindi maganda sa kanya. Yun guys. Pero the rest, okay na siya. Maganda siya itong variety na to.
Lastly guys, na pag-uusapan natin is kung ano ba yung mga dapat nating tandaan or iwasan. So ayun guys, ang maira-recommend ko kung twenty ninety-six yung itatanim nyo, iwasan yung mauna. Dapat wag po kayong mauna. Since uh, lapitin siya ng insekto, sa inyo talaga maiipon lahat. So hanggat maaari is sumabay po kayo sa planting uh, date or planting time ng mga katabi nyo para ma-distribute po yung pest population. Then pangalawa is lagi dapat po kayong may nakahandang insecticide, lalo na sa stem borer. Kasi yun po talaga yung isang nakita ko sa tatlong season, consistent yung stem borer sa kanya, hindi po siya nawawala. So ayun guys, dapat nakaabang yung pang-spray nyo. Ang isang maganda dito guys, sa stem borer na to na pang-spray is yung, ah, yung nabanggit ko sa video ko is yung Yoval and yung Virtako. Maganda rin yung Virtako guys. Sa ako naman guys, sa brown plant hopper o yung hanip na tinatawag natin, maganda yung chess na i-spray guys. Chess. Then, pangatlong tips natin is ugaliin po natin na laging pag-monitor sa palayan. Kasi ayun nga, kailangan nating uh, mapatay na yung peste bago pa siya makapag-cause ng damage sa ating twenty ninety-six. So, yung uh, tanim ko po noon is umani po ako ng two hundred fifty-five kabans sa two and a half hectares. Medyo mababa po siya guys. Pero yun na po yung pinakamataas na naani ko sa lahat ng variety na itanim ko. At nag-average po siya ng fifty-seven. So, kung ko-convert po siya is umaabot po siya ng two hundred eighty-five po lahat yan. So, kapag per hectare po, nasa five point something lang po. one hundred ten ata. Mga ganun. Ganun lang po yung ani ko. Pero so far po, yun na po yung pinakamataas na naani ko sa area na yan. So, ayun guys. Yun po yung kailangan nyong itingnan. Tsaka considering guys na napeste din kasi talaga ako. Yun nga, naikwento ko sa'yo, tinamaan ako ng stem borer, tinamaan ako ng rice black bug. Tapos yung rice bug din, nung panicle initiation na. Tapos maliban doon is nung pahinog na siya, tinamaan pa din ako guys ng hanip. So ayun yung mga nag-cause, kaya mababa yung ani ko. Kaya yun guys, yung dapat nyong tandaan. So ayun, sana po guys nakatulong yung maliit na kaalaman natin sa video or pag-review natin sa variety na to sa mga susunod nyong desisyon sa pagtatanim ng palay. Salamat guys at mabuhay po kayo.